Guys, itong mga alaga ko, basta walang pagkain, basta hindi ako nagpapakain, magkakasundo sila. Ito. Tapos ito yung emerald dove, oh. Pag nagpapakain ako, sigurado, ang sungit po ng emerald. Gusto niya siya lang, sila lang. Saka ito si Alimuko, no. Yan. Ito naman si Emerald. At saka ito si Red Turtle Dove. Yun po yung isa, oh. Ito po yung may inakay, guys.
Wow.
Nandun po yung inakay niya, oh. Update ko mamaya. Yeah, dito ka. Yun na. Come. <laughs> Yan niya. Mula dito yung ano, yung mga zebradove. Dito na po ako sa ano, sa pinugaran ng aking mga ibon. Dito sa harap ng bahay. Yun lang po yung bahay namin, no. Tapos medyo kinabahan pa ako kaninang umaga kasi may dumapo na uwak dyan, oh. Akala ko nadali na yung alaga ko na inakay. Akyatin natin. Medyo mahirap. I-front ko muna yung camera para maliwanag. Nandito pala yung ano ko guys, oh. Isang alaga ko. Ito yung inahin nila. Tapos nandito naman yung inakay ng alaga ko, oh.
Wow.
Yan. Ang lulusog po guys. Kasi yung kinakain, inakay na yan, yung kinakain ng nanay, yung pinapakain ko sa kanila. Ito ay sa kabila. Ito guys, oh. Yan. Yun yung nanay, oh. Sa kabila. Yan, ito po yung inakay guys. Hayaan ko lang sila dito. Hindi ko sila i-handfeed kasi medyo busy po ako. Kasi pag nag-handfeed ka, kailangan mo talaga ng sapat na oras at panahon.
Ikaw, sige na. Akyat na. Yan. Ito yung mga kaibigan ko guys. Ang super bait nila sa akin. Sobrang sarap po sa pakiramdam na lumalapit yung mga alaga mo sa iyo. Hindi natatakot. Kaya blessing talaga sila ng Panginoon sa akin. Ito yung isa oh. Guys, kung isa ka sa natutuwa sa mga alaga kong ibon, pwede paki-share at paki-follow na rin sa aming page ng mga alaga kong ibon. Maraming salamat guys. God bless you.